Ang ganda dito, grabe.
Ganito magtos. Oh, palubog na yung araw. Kala ko palutang pa lang yan. GR ay tumingin talaga yan eh.
Ako na na. Tawag ako na isa kayo din.
Pakawalan mo na pero hawakan mo pa yung isa.
Para maano ko pa. Mabaltihan ko pa. Hindi siya uwi.
Mapalte.
Baltikan yan, di na nakauwi. Hindi, pakawalan mo na yung dalawa.
Ano ba tawag do? Panguli natin to.
Baka mauna pa yan umuwi.
May pasag yung ano, singsing niya.
Dagit mo to, no?
Basag yan. Tinuy-toy ko yung
Ako maglutos. Boss, kahuli mo. Ako ang maglutos eh.
<laughs> Tinuy-toy ko yung ano.
Ay, napalis na yung ano niya.
Ah.
Hindi magandang ano, pagpalipad tapos may ronda. Ano sila? Wala sila.
Sinama na. Sige na sila na atay tagay kaya.
Wala sila agad. Sila umikot pa yata.
Marami siguro siya dito na.
Ayun silang tatlo. Lima na sila. Oh. Dagit ko na yung sa'yo, tikse. <laughs> Katayin ko yon.
Hindi pa siya, ano?
Nadagit sila talaga.
Sanyambay magdala na rin.
Hindi. Hindi siya yun.
Pwede tingnan mo lagi. Baka may dalag.
May buklas kaya dito?
Dami.
Bili tayo yung paas natin do. Pag yung parang ano, palaka-palaka yung
Ito yung anak ng Red Bar, oh. Ito niya. Oo, ito niya pag-orong. Kasi stress siya ako kasi kung pinarinda na ako.
Stress. Bagay.
Taka na. Kapay ka sila pag
Bagay. Pwede kayo magbitaw pa isa no Burgos ano. Next week.
Takoy na magbitawan. Amo na ano eh.
Lapuan mo ba? Alaminos.
Takoy na ay Burgos ko na magkarga.
Burgos. Ano pa oh.
Sabay sa'yo ah.
Madagit ko lang yung puti na yan. Ay. Yun ang puti oh.
Sabay sa'yo ah.
Nasira na. Gawin ipapagsiwasiw.
Ayos na.
Isa yata rin Red Bar. Yung chocolate. Dagit ko lang yung puti, binta ko ng 1.5 yan. Riso yan. Riso at saka tigan.
Oh, ayan.
Di, natatakot sa mukha mo, Di.
Ang ganda ng lugar nila no. Ang ganda doon ay oh.
Bakit nga mating din?
Kita-kita mo ka talaga sa agad kung ano dyan yung ano niya.
Hindi na kalapad mo.
Pag galing norte no.
Kita mo pag norte pa lang, kita mo na siya dito.
Doon sa atin, putang na, puro puno.
Hello. Hello.
Wala na. Nahatak lang.